Hello po sa inyong lahat. Siyempre, dumalaw muna tayo sa ating nanay bago tayo pumunta sa iba't ibang mga ganap natin sa bawat araw. Tayo po ngayon ay papunta sa isang munting Mangyan community dito po sa Baco Oriental, Mindoro. Meron po tayo ilang mga isi-share na mga pagkain, mga ilang damit, mga crayons, coloring notebook, coloring books, ah, ano pa ba, mga, mga konting candy para sa mga bata, ah, drinks, shoes, mga lumang damit na ang lahat pong ito ay hindi galing sa atin. Kasama po dito yung mga handog na bigay sa atin ng ilan natin mga kaibigan na babanggitin ko sa inyo maya-maya. Ngayon po, ay papunta na kami roon at uh, syempre mas masaya kung kasama ko kayo. So ito yung ating mga ilang mga bitbit. Ayan, so meron tayong pagkain, meron tayong mga damit, mga crayons and everything, kumpleto mga lumang shoes na bigay ng ating isang kaibigan. And then meron pa tayo ng mga tinapay at kung ano-ano. Kasama po natin ang ating kaibigan na si Lawrence. Siya po ang gumawa ng ating tinapay. Si Joseph naman ang tumulong sa ating spaghetti. Ayan. Okay, so maraming salamat sa tulong ng ating mga kaibigan at mas magiging malakas yung pwersa natin kapag sama-sama tayo, tulong-tulong para makapag-abot ng konting makakapagbigay ng, ng konting ngiti sa ilang mga kapwa natin uh, Mindoreño at mga katutubong mangyan dito sa amin. Kasama rin natin siyempre si Dexter at hindi ba tayo makakarating doon kung wala siya. Okay? So, yun. Maraming po salamat sa inyong lahat at siyempre, huwag kayong magkakakalas. Sama kayo. Ayun, may, yun, may court sila yun. May court. Basketball court.
Bonus na. May, may, may mga mayaman.
Kahapon to, nagpunta na ako dito para makipag-ugnayan sa mga namumuno ng sitio na ito o ng Mangyan Village na ito para maging maayos ang ating pagpunta at sigurado akong welcome na welcome tayo.
Hindi kami ho dito eh, nabubuhay kami ng
Gusto kong may parating sa kanila agad ang ating intensyon na makapaghatid ng konting ngiti sa labi, particularly ng mga bata. At pinag-usapan namin ng schedule, kung ano mga dapat gawin.
Ganito na lang ho ang inyong ang ating gawin.
Oo.
Kayo ho'y pumunta doon sa isang baryo doon.
Tapos?
Doon ho yung aming ano.
Ah, doon.
Oo.
Eh, sino kakausapin pa doon? Uh, yun din pinakapuno.
Si, ang hanapin ninyo si Yago.
Ah, yun talaga yung pinakapuno.
Oo.
Dito, Yago.
Oo.
Naging maayos ang aming pag-uusap mula sa una naming pinagtanungan na si Kuya Using, na in-refer naman kami kay Kuya Yago. Yun.
Napakaganda ng kanilang lugar. Parang wala pa rin yata nakakapunta rito. Ako kay Unsing.
Onseng.
Ang sabi ng Unsing, ikaw.
Oo.
Nakausap. May pagbigay-bigay galang sa iyo.
Oo.
Ayun, iba
Ganapin.
Doon gaganapin.
Ah, pwede rin, oo.
Oo ah.
Yun po ang aming kwan po doon.
Ah, sabi nga niya, hindi, may kag...
Oo, tama.
So, naging maayos ang aming usapan at uh, nakahanda na kaming bumalik kinabukasan. Siyempre, sama kayo. Ah, ayos.
Oh, ayos, tara.
Alis kami!
Naantay na tayo.
Yan na baga?
Oo, oh, yung mga yan doon.
Ayan na mga yun siguro nga.
Oh.
Ayun.
Si Eliago, ano si Eliago? Opo. Sa ano?
Oo. So, andito na si Kuya Yago. Siya yung kausap natin kahapon. Ay, di, ito na yung mga kaibigan natin, mga mangyans. Ay, di, dito na. Dito natin lalagay yung pagkain natin, ano? Ayun. So, hello sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Ngayon ay, uh, uh, tayo ay magda dito na natin lalagay yung pagkain. Din, so tatawagin ko yung mga kasama ko para may lagay din yung pagkain. Ilan ka kaya lahat tayo? Ay, may darating paggaling doon, ano? Oo. So, meron tayong dalang ilang pagkain. May mga ilang jelly para sa mga bata. May ilang mga lapis na galing sa aking kaibigang si Michelo, galing Amerika. Mga lapis, sana kumasya. Tapos bumili rin ako ng mga crayons para sa mga bata at meron tayong parang coloring books. Makakapagkulay kayo, palakpakan. <laughs> And ano pa, meron tayong spaghetti at meron tayong sandwich. Yun, sana ay magkasya-kasya sa atin. Pasensya na kayo. At pag ako'y mayaman na, ay kayang-kaya na nating dagdagan, ano? So, merong, ito po hindi lahat galing sa akin, kundi ito'y handog ng ilan nating mga kaibigan na babanggitin ko mamaya. Pero ipe-prepare muna natin ating pagkain. Okay? So, dyan lang kayo, ha? Okay.
Okay lang, kuya, okay lang. Oh, kaya na, na, kaya na namin, kaya na namin. Ayan. Meron din tayong ilang mga damit. Eh, bahala na si Yagong mamudmod. Eh, hindi ko alam kung kanino. Okay, eh, pa palabunutan na. <laughs> Ayan, oo, ilalabas na natin lahat. Ayan, so kasama natin mga kaibigan ko. Ito'y galing Pransya. At sa susunod ay siya'y maghahandog din. And then ito naman ay konsihal ng isang barangay sa Calapan. Siya ay may malambot din puso at nakahanda rin magbigay sa banda-banda riyan.
Hindi lang makatawid. Paano?
Hindi lang ho siya makatalon. <laughs> Kaya baga? At siyempre si Dexter, ang ating tagapamahala ng lahat-lahat. Ano ito? Okay, sa mga bata, dito tayo, pila tayo din eh. Din eh, kuya, ito. Pila din eh mga bata sa labas. Yan, okay. Okay lahat, hindi tayo mauubusan. Okay.
Baka magtimbalong doon.
O, ang iba din eh doon, doon ang ano, doon ang iba, doon ang iba, doon. Pakabila, yan, paliko, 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 din eh.
Pagayaan, pagayaan, pagayaan. Bunso, bunso, pag ganito, pag ganito.
Pagaya na nga.
Baka mahulog.
Dito, pagaya, pagaya, pagaya.
Kuya, pabigyan mo sila ng kutsara, ha? Mamaya bibigyan ng juice.
Ah, mamaya, bibigyan ng juice. Aabutan ko na lang kayo ng juice. Ano bunsa?
Medyo lalim.
Okay.
Oh, bunso.
Ano daw? Ayan. Okay, may kutsara na bunso.
Meron na.
May kutsara na.
Oh, bunso.
Oh.
Walang tulakan kayo ha.
Oo, hindi maubusan. Marami ito, marami. Marami, oo. Ah, hawakan mabuti ha. Baka umano.
Oh, bunso, oh, bibigyan ko na kayo ng ano.
O, kuha tinapay, bunso. Ayan, okay, bunso.
Ah, bunso,
Doon kayo
Okay.
bunso, sino pa?
pumila. Sa dulo. At ito naman ay
Bunso, sino pa wala?
Ari mga ari, wala pa yung mga maliliit na bata.
Oo, sino pa, bunso?
Okay, o punta rin bunso. Akyat din sa taas, akyat.
Wala. Sino pa
Baka
mali ang
wala?
mahulog.
pila. Doon dapat kayo sa dulo.
Meron ka na? Ay, meron.
O, totoy, totoy. Totoy, totoy, akin ang plato mo, bunso.
Ah. Op, sino pa?
Ay,
Hoy, bunso, sino pa wala? Ako pa. Plato.
Ang plato mo.
Oy!
Kung may mga matatanda sa mga may kasamang bata, di sa inyo ko na ibibigay na.
Ay, yung bata
At baka matapon.
pa.
Na, nanay mo nasaan? Baka matapon na hawakin doon.
Bunso, sino pa? Hoy, bunso, lahat na may plato?
Hindi kayo mabibigyan sapagkat paabot na at tutulungan ko yung bata.
Oo.
Paabot na.
Meron pa tayo ha, meron pa tayo pwedeng ibigay. Oh, excuse me. Punta kayo din eh, punta rin eh. Ah, basta baka, ma baka mahulog, baka mahulog. Ay. Parini ko kayo, tutoy parini. Tutoy parini. Ngayon habang patapos yung pagpapakain, ay ibibigay natin ang mga candy sa mga, hindi tayo ng mga jelly-jelly, sa mga batang maliliit. And then yung mga lapis-lapis, sabi ko kay Yago, ay doon na sa grade three pataas. And pasalamatan natin ang ilan natin mga kaibigan na kilahok para maano to. Okay, maraming salamat Carmencita Chingay Mercado. Maraming salamat sa Fujisawa Filipino Community. See you there sa Japan. Andyan ako ng October twenty. So, headed by Ate Mia. Maraming salamat sa inyong lahat. Papasyalan ko kayo dyan. And, nawala na. And uh, kay Marilyn, kay Marilyn na uh, nasa Japan, oh, salamat sa iyo. Kay Ian de los Reyes, ayan. And uh, kay uh, Mami kaninang Shelo sa Amerika, yung mga, mga pencil niya na at ilang mga damit, dala rin natin ngayon. Yun. At, at isa pa, yung nabigay nitong ilang mga lumang shoes at ilang mga damit niya kay uh, Lornida Makalalad Zamora Villafranca na matagal na natin kilala. Ayun. Salamat sa inyong lahat. Dito yung mga grade two pababa. Dito grade three pataas, grade three na. Yung kahit yung hindi napasok, basta ma, ano na, basta grade three ng edad. O, dito yung maliliit, dito yung maliliit. At uh, Ninang Shelo from U S, thank you very much. So, may mga ilan pa tayo natitira. So, bibigyan ko kayo ng mga pangkulay. Crayons. Yun.
Pagka hindi nagkasya, babalikan ko kayo ha. Baka hindi magkakasya yan. Kasi hindi ko tansyado ang numbers nila. Ah, cute. Ah, basta ah. Pwede naman kayo magpalitan. Baka mapapunta sa iyo yung mga pang ano, pang uh, marker. May pencil sila. Ano meron? Ay, ibibigay na. Alamat ng saging. Ang matching. Maria Makiling. Pwede kayo magpalit-palit mamaya ha. Ayan, may isa pa. Ah, ayan, are. Wala. Sino pa? Maliit na bata.
Brother Yago na mag...
So ito ay, okay, so, bibigay ko na kay Riago. Meron dito. Ipapakita ko niya sa isa. O yan, pwede magreyna-reyna. Oh, mahaba, are. Nako, swerte, makaka-jackpot na re. <laughs> Tapos meron tayong magaganda pa ho, ari mga are, oh. Oh, kintaban. <laughs> And then, wow! Ha?
Simba.
Ah. Ayan, thank you very much, Sinang Cielo. Maraming mapapasaya. Itong shoes. And then, oh, si Kuya Yago na. Tapos may mga damit pa. Nasaan yung ibang mga damit?
Ari, ayan, nasa baba.
Okay, ngayon, lahat. Meron pang candy. Ka
Lima, marami to eh.
Ay, Kuya, binibigay ko na sa iyo, Ari, ha?
Pamimigay na to. Alin pa yung mga...
Ah.
Pila ha, pila ha.
Kuya, ito.
O, pila.
Ayun pala sa likod mo, parang Robert.
O.
Kami crayons pa din eh. Ah, meron pa akong ano eh. Meron pang damit. Nasa ba ibang damit?
Alis na, alis.
Ha? Ayan, galing kay Flornida. Okay. <laughs> Anong pangalan? Anong pangalan? Hindi pa marunong. Ah, ibon sa kuni. Ah, anong pangalan? Ano? Kakit ng batang. <laughs> Anong pangalan? Elsa?
Angela.
Angela. Ang mga pangalan nila, mga ano na rin. Mga bago. Anong pangalan? Erica. Parang Erica. Ano? Anong pangalan? Ha? Anong pangalan? Melanin. Bongga, anong pangalan? Anong pangalan?
Anong pangalan? Yun, yun, yun.
Pari daw, pahingin isa.
Arini.
Paring bata maliit.
Okay. Ari. Ari. O, ari ho.
Abot pa yata.
Salamat.
Abot pa. Doon nasa taas.
Ano ang pangalan ko?
Ayun, bigyan mo nakakulay green.
<laughs> Hindi ko na sasabihin. Okay na, thank you very much, Joseph. Thank you very much, Dexter, for sure. Siyempre, thank you very much, Lawrence. Thank you very much, Thiago. Maraming salamat sa inyong lahat. Palakpakan tayo! At ako ay babalik ulit.
Babalik ulit kami next time.
Babalik ulit kami sa susunod. Wala, ay, teka, kukunin pa tayo mga kaserola. <laughs> Okay. So yun, si Santa Claus ho ay dadalhin ko dito sa Pasko, di ba? Ay, Yago, nakakain ka?
Wala, kakain na po sir.
Nakakain, oo. Lahat ho ba'y nakakain? O, may lapis pa. Ay, matatanda, pwede na are. Wow. Ay, Kuya Yago, sandali. So, dito ay, anong problema kalimitan? Para may parating natin sa kanila, malay mo may tumulong. Anong mga kalimitan problema rito?
Ah, una-una po itong mga kwan po. Ay, squatter talaga po kami.
Water, ano?
Ay.
Ay, isa lang.
Okay, go.
So, yun, yung kanilang pagtirik dito sa, ano, oo. Ay, anong pinaka-solusyon diyan na pwedeng gawin? Ano?
Ay, di ang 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 nais lang po namin ito, ah, kagaya po ng mga sinasabing lote na
Ah, may ipaabot, oo.
Re
para
Oo, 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 sa,
relocate, baka relocate.
para rocket na lute.
okay, so sa, sa mayor ng Baco, nasasakupan ng Baco, ay baka may kukonsidera ang kanilang hinaing na sana'y, di ba kung naiilipat yung iba, nabibigyan ng mga lote, bakit naman hindi ating mga katutubong mangyan?
Oh.
So baka sakaling meron, at yung iba nating mga kababayan, baka may paparating din ito sa mga, na, mga namumuno, sa namumuno ng bayan ng Baco, baka mas, ano kayo, mas, mas, ano kayo, mas, mas meron kayong karapatan dahil taga rito kayo, baka, baka mas ilalapit niyo sila. Ano, dahil kawawa naman, tubig, okay lang tubig.
Ay, ito po ang supplier po ng barangay.
Ay, naiinom yan.
Nainom po yan.
Ah, okay.
Galing pa yan sa barangay.
Ay, ang mga toilet-toilet, may kanya-kanya na. Paano yun?
Ah, aling toilet, yung
Oo, kubeta, oo,
Palikuran yun.
kubita.
palikuran, oo.
Ay, ito po ay para sa lahat.
Ito para sa lahat na. Ayun, para sa lahat na pala yun. Okay.
Pero sa ika nga ay bahay-bahay po, hindi po kami makakapaggawa at hindi nga po sariling uh,
Oo, ayun, oo, oo, oo. Ayun, oo. At sa, sa kabuhayan, aspeto ng kabuhayan, paano kumikita?
ay sa kabuhayan naman po, siyempre ito ang aming hanap buhay.
Ay, so wala naman nakikialam sa inyo niyan. Hoy, amin yan, huwag niyong kukunin. Wala naman ganun.
Upahan, upahan lang po.
Ah, inuupahan, parang upa-upa lang, Diyos ko.
Mga upahan.
So sa mga medyo nakakaluwag, ay ibigay po natin ang kalahati ang kapiraso ng ating puso para sa kanila. So yun, maraming salamat. Okay, thank you sa inyong lahat. Bye-bye!
Kami ng Pasko!
<laughs> So thank you po, this is your friend Robato sa inyo, good ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you!